I, I, what are studying is isang box drill. Yung drill lifting area ko about doubling session. And natuturo ko sa akin mga estudyante, kahit itong area dito sa likod. Uh, bis, it's ang area that is so ding bung area ko I serve. Lawis at at changing color and court lamang kaya labas ang kailang panig at may ilang pagbabago pa, isa na walang flick serve, kaya pwedeng short serve lang, pwede kang mag-short serve kahit saan, pwedeng diretso sa gitna o sa gilid, at kung minsan natutumba ang shuttlecock ng ganito. Ito ay tinuturing na isang punto at syempre, ang harap ay palaging labas. Kaya kahit pagkatapos mong mag-serve, ang harap ay mananatiling labas, ang likod ay mananatiling labas. Kaya naglalaro ka sa maliit na puting kahon na ito. Ito ay upang hikayatin ang patag na laro, upang pigilan ang mga pag-angat, upang hikayatin ang lahat ng mahalaga sa doubles. Kaya ang pag-atake ng serve, ang kalidad ng serve, ang paghahanda agad pagkatapos mag-serve, lahat ng ganoon. Uh, uh, maglalaro ako nito kasama si Santi. Ganon. Eh, kung gusto mong magsikap ngayon, okay lang. Pale. Oo, tama kaya. Normal lang na sa simula ay hindi sanay sa bilis. Pero ganito dapat itsura ng double rally. At oo, syempre mga guys, by the way, ang ginagamit namin, di ba? Naglalaro kami ng Reds. Ako ay gumagamit ng Funtala one oh one at siya naman ay gumagamit ng Assailant Pro. Kita mo, napakahalaga ng kalidad ng serve kasi kung kaya mong maglaro ng magandang serve na hindi nila kayang atakehin, o oh yeah, nagkamali ka kagaya niyan. Oh, parang ganon. Napaka-flat, napaka-flash, di ba? Pareho tayong hindi nagbubuhat, di ba? Kaya, oh, yan ang box drill. Ito ay isang mahusay na drill na dapat mong simulan o tapusin ang bawat double training session mo dahil nakatuon ito sa lahat ng mahalaga para sa doubles. Tulad ng sinabi ko dati. Sana nag-enjoy kayo.